Ay, kawawa naman pala yun. Wala naman po talagang ano. Ito po yung kukunin ni Kadagat Mix yung bigas na ibigay namin kay Ate Ellen. Para kasi hindi natin ano. Tara. Hindi ka kasya. May aso, pakakatin tayo ito. Pagpasensya mo na muna itong bibigay namin sa iyo, ha. So, sana makatulong sa iyo to.
Sa ibong na ito? Sa ibong.
Puntahan kami ni Kadagat Mix. Puntahan kaming tutulungan sa ngayon dito sa anong lugar ini?
Ano, Brillante.
Brillante. Dito kami mga kababayan ko sa Brillante, kasama ko si Kadagat Mix. May humingi ng tulong dito, so puntahan natin para tingnan kung No, pakisara muna.
Ha?
Pakisara muna. Dala ko pala.
Oo.
Mamaya na lang pagbalik.
Yan.
Magandang hapon.
Magandang hapon po. Tuloy na po kayo.
<laughs> Ito po yung bahay ng aming pupuntahan mga kababayan ko.
Ngayon tayo sa bahay ni Kuya.
So, saan nakatara
Oy,
Hi, magandang hapon.
hapon man.
Pwede magdagos?
Ayun tabi.
Dagos mo. Ding ayam?
Yung
Yun, itong balay-balay mo.
yung sabi,
Ito po mga kababayan ko ang bahay na. Ano pang para mo?
Helen.
Elin?
Helen.
Helen. Ah, Manay Helen. So, ikaw pala yung nilapit sa akin ate. So, siya to yun, tina. Ano nga palang problema?
Dito.
Yun ang bahay niya mga kababayan ko.
Lalabas ko pa lang sa ospital.
Ha?
Lalabas ko pa lang.
May mga ano ka na? May mga aki ka?
Dahil solo lang po.
Solo ka lang? Ilang taon ka na?
57.
57? Oo. 57 na po siya mga kababayan ko. So, may dito lang siya nakatira. May itong bahay niya, kubo-kubo. So, Ate Ellen, sobrang init dito sa Pilipinas ngayon mga kababayan ko. So, ito lang bahay mo.
Opo, ito lang.
Sinong kasama mo rito?
Dahil solo.
Ito yung kaibahan.
Napagpahinga na. Napagpahinga pa sa ospital.
Ano nararamdaman mo?
May tubig ang puso ko.
Ay,
Wala gingal.
may tubig daw ang puso niya mga kababayan ko. Nakawa naman. Kasi ikaw ang nilapit ka kasi sa akin ni ate. So sabi ko tara puntahan natin. Tingnan natin. Kung daw dito lang po siya nakatira. Ano to pag umuulan hindi natulo to?
Dito lang, dito, ito natulog.
Malapit lang sa dagat tong bahay niya. Makikita nyo, karton lang yan. Karton na
Ang mga tao na kumot-kumot.
kinumutan. Ito lang po ang bahay niya. Ganito lang sa probinsya. Karton-karton. Ayan. So, titingnan natin sa labas. Ayan. Sinamahan ako ni Kadagat Mix. Andito sa kabila?
Ay, kawawa naman pala yun. Wala naman po talagang ano. Ito po yung kukunin ni Kalagat Mix yung bigas na ibigay namin kay Ate Ellen. Para busy. Huwag na natin ano. Tara. Hindi ka kasya. Ano aso? Pakakatin tayo ito. Pagpasensya mo na muna itong bibigay namin sa iyo ha.
Thank you po.
So, sana makatulong sa iyo ito. Pasensya mo na yan.
Salamat.
At sana may makapanood ng video ito at mabigyan ka namin ng kahit kunting pangkain mo araw-araw.
Opo.
Ha?
Opo, maraming salamat po.
Ayan, tapos eh, magsaing ka na.
Eh,
Tapos bawian mo na rin lang yung mga nagbibigay sa iyo kung gusto mo. Bigyan mo na rin lang sila.
Opo.
At least eh, kapag wala ka, bibigyan ka na.
Opo.
Kaya mo, dadaldalawin ka namin dito.
Opo.
Ha? Ingat na lang po.
Opo, thank you.
Sige, bye-bye.
Salamat, bye-bye.
Pabalik na lang kami pagka ano. Ha?
Opo.
Ingat po.
Salamat.
Salamat eh. May iba ka ba?
Iya, sa pataya ko ni
Si ate pala, ito pala, oh, siya yung nag, ano pala mo te?
Medina.
Yung channel mo.
Channel.
May Facebook ka, di ba?
Medina.
Medina. Paki ano nyo, kasi siya yung nagbigay sa amin ng
Mids, Mids.
Salamat po.
ano. Sige, maraming salamat.
Opo.
Ingat.
Opo.
Bye-bye, alis na kami.
Bye-bye.
Bye-bye.